Gay Weather!
Congratulations, Pilipinas at sa Tayensya May and of course sa Sangkabaklan, and finally, nag-get lock na natin ang Miss Universe crowns after forty-two years. And of course, to you, Pia, dahil ikenchumi naman talaga ang Bechi Cola ng mga Juje para magwinona ng crown. Kita mo naman ang mga nyora na sina Margie Moran at Gloria Diaz na happy-happy sa pagkawinona May. Dead skin na sa mga bashers. Pero grabe ha, ang dami-dami rin naman nilang paandar at slight nakaka-blur din naman talaga nung Miss Universe moment. Eh yung Trula Jen, naka-move on na ba talaga? Pero sige, nyulikan natin ng very very light yung mga ganong eksena. Best in performance goes to Pia. Box, bimsuit, long gown, iba rin naman talaga. At ang Chang Tyra mo na umispluk, ang smiles, at nangungusap talaga na sinasabi na, buha ka ng ako yung iniwan mo. Ang buginday, iba rin talaga. Nangungusap to para talaga may sariling buhay. Best in Bawi goes to Steve Harvey. Inispluk ni Tembang na si Colombia na nga ang nagwindra, pero buti naman umaura ulit to sa stage para humanashi na wirikit nga talaga siya ang windra at giniglab ito kay Miss Pia. Buti pa si Margie, learn it na nakaagad. At kita nyo naman, para siyang na-earn na hindi mapakali kasi wrong kangkong ang inispluk. Pero give nyo pa rin kay Steve, umeksena siya ng ganon, pero may I confess pa rin naman siya na wichikik nga talagang si Colombia ang windra. Ending, siya pa rin ang host for Miss Universe two thousand sixteen. B F F Award goes to Miss U S A and Miss Bulgaria. Diba? Yung eksena lang talaga ni U S A na, "Te, ikaw ata talaga ang windra, push mo na yan." And of course, kay Miss Bulgaria na, "Te, wag ka lang magpadala, get lakin mo na!" Special mention kay Miss Australia na umispluk after ng Miss Universe pageant na talagang si Miss Philippines talaga ang windra. Mean Girls Award goes to Miss Germany, Miss Puerto Rico, and Miss Costa Rica at sa lahat ng Miss Pluk na umichik talaga si Pia ang winona. Duh! Kailangan talagang si Pia talaga ang may kasalanan maski yung nyopat na Jojay ang siya ang nag-ispluk na siya talaga ang windra. Best in Q and A portion goes to Ethel Booba and Teddy Casino. Box, in less than thirty seconds, kailangan bang maglatag tayis ng kung aning mga ganap ng U S military bases here sa pageant? And of course, for Ampalaya Bitter Herbs recipient goes to Noider Almanza Baraza. Para sa arsonista nagsunog ng effigy ni Pia Wurtzbach and Steve Harvey. Yeah, tradition natin sa kanila yon. Pero, Box, wrong move ka doon. Nag-start na ang reigning moment ni Pia and finally, na-heard din galore na tembang ang mga kuda niya about the issue. First time in my existence na may kinoronahang Miss Universe and for sure, susubaybayan ko talaga ang reigning moments ni Pia. So there you have it! Bonggang-bongga talaga ang twenty fifteen natin for beauty pageant. Winona Densi na?
Angeli Ang, Miss Earth. Andarine Collis, Miss Globe. Leren Bautista, Miss Tourism Queen of the Year International. Trixie Maristela, Miss Queen International.
Girl, sige naman ito.
Kaya congratulations, beautiful Pinays of twenty fifteen. Let's conquer the new years in the pageant circuit and let's show the world that we Filipinos are confidently beautiful with a heart.
Gay Weather!
May na-miss ba kayong episodes ng Gay Weather? I-touch nyo lang ang saging na to.